Mga ka-sports, kung PBA Legends po ang pag-uusapan, hindi pwedeng mawala sa listahan sina Marc Pingris, RJ Jazul at Marcio Lassiter. Sila ay mga haligi ng PBA, kilala sa hustle, leadership at matinding opensa. Pero ngayon hindi lang sila pinag-uusapan kundi ang kanilang mga anak na unti-unting sumusunod sa kanilang yapak. Ito ang mga batang posibleng maging future Gilas Pilipinas at PBA Stars. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Kaya tara, kilalanin natin ang next generation ng mga PBA Legends. Unahin natin, mga ka-sports, ang anak ng tinaguriang Pinoy Sakuragi, si Jen Mikey Pingris. Si Marc Pingris ay isa sa mga pinaka-iconic na player sa kasaysayan ng PBA. Gilas legend, PBA champion at walang inuurungan pagdating sa depensa at hustle. Si Mikey ay lumaki na palaging kasama ang kanyang ama sa court. Bata pa lang, exposed na siya sa mga training at basketball culture. Hindi mo kailangan maging analyst para makita na namana niya ang height, katawan at tikas ng kanyang tatay. May mga nakakita na rin sa kanya sa mga gym session ni Pingris kung saan tinuturuan siya ng footwork, post